Tingnan po natin sa Mateo chapter four verses twenty-three to twenty-four na ganito po ang sinasabi. Pangangaral at pagpapagaling ni Jesus. Nilibot ni Jesus ang buong Galilea. Nagtuturo siya sa mga sinagoga at ipinangangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagagaling din niya ang may lahat na uri ng sakit at karamdaman ng mga tao. Ang balitang ito tungkol sa kanya ay kumalat sa buong Syria, kaya't dinadala sa kanya ang lahat ng may sakit at mga nahihirapan dahil sa iba't ibang karamdaman. May sinasapian ng mga demonyo, mga epilepsiya at mga paralitiko. Silang lahat ay kanyang pinagaling. Mga kapatid, ang hindi kaya ng mga medisina at ang dalubhasang mga manggagamot ay kay Jesus dinala. Bakit ko nabanggit? Isipin nyo, ay mga binanggit po rito sa talata na ating nabasa ngayon ay nadinig ay nangaral ang ating Panginoon kasama ng pagpapagaling. At dahil dito ay nabalitaan ito sa buong lugar ng Syria. Kaya't lahat ng may iba't ibang karamdaman, mga kapatid, iba't ibang karamdaman. Ibig sabihin, hindi ito pangkaraniwang sakit. At nang mabalitaan nila na ang Jesus na dumating na hindi lang nagpagaling, kundi nagpangaral ng katotohanan. Mga kapatid, yung katotohanan po ang siyang magpapalaya. Saan? Una, sa ating physical pain. And the second, ang spiritual pain. Mga kapatid, hindi lang po tayo pinagaling physically, kung hindi spiritually healed tayo. Ganun po kabuti ang ating Panginoon Diyos. Anyway, hindi po ba pag tayo naman ay nagpunta uh, sa ospital o nagpunta, nagpa-check up tayo sa ating doktor, ay Di ba, sabi ng doktor, tatanungin muna ang history po ninyo kung bakit at uh, anong pinagmulan ng inyong sakit. So, sa ganon, ang doktor na ito ay para malaman niya, ma-assess niya kung saan siya magsisimula, kung ano ang dapat niyang gawin para malapatan ng uh, tamang medication o anong tamang procedure. So, ganun din ang ating Panginoong Hesukristo. Nangaral po muna siya. Ibig sabihin, yung dala ng mabuting balita ng ating Panginoong Hesukristo ay, sabi nga rito, yung paghahari ng Panginoon. Kailangan po pala una nating pagalingin ang ating espiritu. Dahil kung may problema tayo sa spiritual life, mahihirapan tayong gumaling. Yung matagal na dala mong sakit na ito ay hindi gumaling-galing kasi spiritually pain ka. May problema sa espiritu. Kaya inuna at minarapat ng ating Panginoong Hesukristo na mangaral muna siya patungkol sa paghahari ng Diyos, tungkol sa tunay at ang katotohanan. So mahalaga po ito. Kaya kung tayo ay naniniwala sa mga doktor natin, kung ano ina-advise nila, mas higit tayong maniwala sa Diyos na kailangan po nating tingnan at suriin. Baka yung ating espiritu ay uh, mayroon pa pong mga kinikimkim na galit o yung matagal yun na po na hindi kay, hindi mo mapatapatawad ang iyong kapatid. Malaki po ang maibibigay at tulong nito sa isang taong may sakit, lalo na kung ito ay matagal na po niyang sakit at marami na po kayong naubos na ari-arian at uh, inyong tinatangkilik upang kayo ay mapagaling. Pero sa katotohanan pala, meron pala nakatago at matagal na po palang itong bumabalot sa inyong katawan, sa inyong sarili. Kaya inuna po, mas higit na inuna ng ating Panginoong Hesukristo na ang katotohanan ang siya muna niyang ipinangaral.
Ibig sabihin, ma-realize muna natin, kailangan maging malinis ang ating kalooban at wala tayong kinikimkim na galit o puot o ano, ano pa man bumabalot sa, sa ating katauhan upang tayo ay patuloy na gumaling. So kaya doon ngayon pumasok ang pagpapagaling ng ating Panginoong Jesucristo magmula nung itinuro niya ang paghahari at ang kaligtasan ng isang tao. So kaya inuulit ko po, baka minsan kung nasa businesses tayo ay dito po pumapasok yung hindi po naman masamang magpautang ng tao doon sa nangangailangan, pautang ng pera. Pero tingnan po natin, baka mamaya sobra-sobra na ang patubo natin o interest natin. Isa po ring dahilan yan. At uh, meron po akong mga karanasan at kakilala na ang kanilang uh, business ay ang pagpapautang ng pera at uh, ang mahirap po nito ay mataas po ang kanilang pagpapatong o interest. So hindi naman po natin sinasabi na bawal po itong business na ito. Katunayan, kami po <laughs> ay na nabuhay din po sa pangungutang. Pero kung ikaw ay nagpapautang ay eh sabi nga ay ng Panginoon eh, yung konting uh, patubo ay okay na. Pero yung mataas po <laughs> ang patubo ay merong kaakibat po ito at hindi lang po natin alam sa ating lahi o sa sa susunod na mga henerasyon ay dala-dala pa po ito. Kaya hanggat maaari po ay kailangan po isubmit natin sa Panginoon at uh, sabihin natin sa Panginoon kung ano ang dapat natin gawin patungkol sa pagpapautang. So isa lang po ito ng mga dahilan na kung bakit ang pamilya natin ay dumadanas ng, ng uh, sakit o ayaw matanggal ang mga sakit. Pangalawa ay yung mga, sabi ko nga, baka meron kayong kapatid pa o kapwa nyo, uh, magulang, kamag-anak, sa pamilya nyo, na nagkaroon ng pagkakasala sa iyo ay hindi mo mapatapatawad. Mga kapatid, hindi po tinuturo ng Panginoon na huwag tayong <laughs> magpatawad at ang gusto ng Panginoon ay linisin natin ang ating buhay dahil mayroon pong mga, may mga kaakibat ito na dala na hindi maganda para sa ating pamilya. So kaya napakaraming tao ang lumapit sa ating Panginoong Kristo nung nabalitaan ito dahil Ipinapakita ni Jesus ang kanyang banal na pagkakilanlan bilang anak ng Diyos sa mga paraan na naaayon sa kalooban ng Ama sa Langit, hindi po sa utos ni Satanas. Mga kapatid, ito po yung dala ng ating Panginoong Hesukristo, yung pagkakilanlan. Tanggapin lang po natin ang ating Panginoong Hesukristo na siya'y anak ng ating Diyos at siya ang tagapagligtas natin at siya ang nagligtas sa ating mga kasalanan. Ay sapat na po ito upang gumaling tayo sa ating mga karamdaman. At uh, ito na nga po, binabanggit natin, pag nakita at tinanggap natin ang Panginoon Kristo, ay kasunod na po ang pagpapatawad sa ating kapwa at hindi na po tayo kailangan, kailanman manlalamang ng ating kapwa. So ano po ang lesson natin dito? Si Jesus ay nagtuturo sa mga tao ng katotohanan. Mga kapatid, katotohanan. Taliwas ito sa tradisyon na palagi na nating pinakikinggan. Mga kapatid, taliwas ito sa tradisyon na ating lagi nang napapakinggan. At ang mga kasinungalingang pinaniniwalaan, ito po nagpapahirap sa atin, yung mga kasinungalingang uh, pinaniniwalaan po natin sa halip na si Hesu Kristo, ang turo ng ating Panginoon Kristo, ang siyang paniwalaan natin, ay sa iba pa tayo naniniwala. At ito'y nakapipinsala po sa atin. Oh, kaya nga noong mga panahon na yon, nung dumating si Jesus Christ, ay napakaraming mga taong against sa kanya. Kasi po, mawawalan sila ng hanap buhay. Mga kapatid, sa katotohanan, ang pagpapagaling sa isang tao uh, na may sakit ay ito'y ginagawang hanap buhay ng iba. So kaya galit sila kay Jesus Christ dahil ang katotohanan sinasabi ng Panginoon Kristo, ang susi lang pala ay magpatawad ka sa kapwa at maka, makakaligtas na tayo at makakawala na tayo sa nagpapahirap sa ating kasalanan, lalong higit ang mga sakit na halos taon at halos hindi na mawala sa atin. Mga kapatid, mga magulang, ang katotohanan na magpapalaya sa atin, walang iba kundi ang ating Panginoon Kristo. Tanggapin natin sa buhay natin na siya lamang ang makapagbibigay ng tamang daan para sa atin upang tayo makasama sa ating Ama sa Langit. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, Banal Espiritu Santo. Amen at Amen.